Baka hindi lang natin alam din. <chuckles>
Ito yung nililinis niya, ma'am. Kasi dito na pupunta yung mga dugo.
Yun yung nakita ko yung nililinis.
Diba?
Aalisin namin 'yan kada ano.
Yes po. Dito na pupunta yung mga buhok, ma'am, dumi ng damit.
Ah, filter.
Tapos ito naman, ma'am, ito yung emergency drain hose. Dito tayo, ma'am, nagdi-drain ng mga nung tubig, ma'am. Halimbawa, naglalaba kayo na nawala ng kuryente para hindi makupas yung color. Dito nyo, ma'am, i-drain.
Hmm.
Ang ganda niya.
7 ano.
Ah, ito dryer lang pala.
Yan, dryer lang yun, ma'am.
Eto pala dryer.
Yes po.
Cute sana ng color.
G, ma'am, gumagamit siya, ma'am, ng inverter direct drive, ma'am, na motor.
I-ano, kanina ano.
Eh, <laughs> medyo mahirap po. Ayan, ma'am.
Tapos eto, yun din yung emergency.
Emergency, yes po. Dito tayo nag-drain, ma'am, kapag, halimbawa, nawala ng kuryente, ma'am. Dito natin di-drain.
Oo nga eh, 'di ba 'pag nawawalan ng kuryente tapos ano, nakababad lang dun yung Ah, may ganun pala dito.
Yes, ma'am. Nakababad lang yung damit. Pwede kasing kumupas yung ano, ma'am. Ayan, ma'am. Then, meron din tong ano, ma'am. Ito. Ito yung wala sa kanya, ma'am, no? Sa lagayan ng sabon kasi nun, ma'am, dalawa lang. Ito, ma'am, tatlo. Bakit nga ba naging tatlo? Itong isa, ma'am, ito yung tinatawag natin, ma'am, na pre-wash.
Mm.
Yung pre-wash na yan, ma'am, makikita niyo po dito, ma'am. Ito. Ito, ma'am, oh. Yung nasa baba. Yung pre-wash, ma'am, parang ang purpose dyan, ma'am, 4 minutes na babad, then 4 minutes na spin bago siya maglaba.
Hmm.
Kumbaga, ma'am, yung traditional na paglalaba natin na binabanlawan muna, ma'am, bago siya ilagay sa sabon, labhan, ayan po, pasutin. Meron siyang ganun, ma'am. Doon kasi, ma'am, diretso laba agad. Parang ano niya, ma'am, additional features lang. Then, halimbawa, ma'am, medyo may sensitive sa bahay niyo na sa mga sabon, ganyan, ma'am. Meron tayong tinatawag na allergy care. Yung allergy care naman, ma'am, gumagamit siya ng steam para tanggalin yung mga bacteria, viruses sa damit po.
Ah, so para diyan lang namin i-aano.
Yes po, ito yung labang gagawin nyo, allergy care.
Saan ba paano ba mase-select yan?
Mag-a-appear yung ilaw, ma'am, dito.
Ah, <chuckles> kaya iniisip ko,
Ah, may ilaw.
May ilaw, ma'am.
saan yung point?
<chuckles> Saan yung
May
<chuckles> Iniisip
pag-push arrow?
ilaw, ma'am.
ko saan yung arrow.
Iilaw siya, ma'am, kung ano yung program po na gagamitin niya.
Ah, iilaw, okey.
Yes po, i-play niya. Tapos, i-start nyo lang. Ito po.
Kunyari pinili ko si Allergy Care, i-start ko na yun?
Allergy care, ma'am. Yes po. Allergy care start. Then, pinakamabilis siya, ma'am, na paglalaba, 30 minutes po.
Ah, quick care.
Doon kasi, ma'am, mostly, ma'am, ang pinakamabilis niya 45 minutes to 1 hour po.
30 minutes, hmm.
Yes po. 30 minutes, ma'am. Tapos na yan, ma'am.
Pero ilan 7 kilo, yung dry pa lang yun, ah.
7 kilos po. Dry pa, yes po, dry pa. Hindi ko kasama yung tubig, ma'am.
Hindi naman umaabot ng 7 kilo.
Dry pa lang. Yes po. 7 kilos, ma'am, dry.
Minsan 5 piraso. <chuckles>
Saka ito, ma'am, this year model, ma'am, kakalabas lang last month ang model namin na to. Ganun din yun, ma'am.
Yun pagka-open lagay yung ano.
Saksak ko yun, ma'am.
Suka lang din pala yung ano, suka.
Ma'am, ganyan yung wash niya, ma'am. Napakatahimik, walang masyadong ingay.
Ah, bakla umiikot na hindi pa natin
Yes po. Hindi tulad ng may belt, ma'am. So ito, ma'am, yan yung wash. Ito naman po yung rinse niya. Pakita ko sa inyo, ma'am, ha. Rinse niya yan, ma'am. Magbabanlaw.
Ah, oo nga, yung nagbabanlaw na.
Ayan, ito naman, ma'am. Pakita ko sa inyo. Pagtapos na, ma'am, may lalabas end, tapos maririnig niyo yung tunog niya, ma'am.
Hmm, ay yung kanya.
Same din yun, ma'am, no?
Same na same lang naman po 'yan 'no?
Yes po. Ito naman, ma'am, yung sinasabi ko sa inyo, ma'am, na may 6 motion siya. Unang-una kasi niyan, ma'am, halimbawa maninipis, kumbaga, ma'am, kinakategorize niya yung tela. May artificial intelligence kasi itong mga washing ma'am na LG. Yun, meron na yun, ma'am. So, ina-identify niya po kung manipis, makapal yung telang lalaban niya. Pag na-identify niya na, ma'am, gagawa siya, ma'am, ng tamang pagkakasunod-sunod ng 6 motion.
Hmm. Siya ang magse-set?
Yes po, ma'am.
Ah, nice.
Ah, hindi yung tayo pina-set ko pa dati, 'di ba?
Yes po.
Oo, ay maganda pala.
Ah, siya yung bahala, inaano niya muna yung ang galing, ah.
Sinesense niya muna, yes po, ma'am. May mga sensor na kasi yung mga washing, ma'am, especially ng LG.
Tapos yung pag-ikot dun, yung select dito, yung allergy care, kami na yung bahala dun?
Yes po. Ganon din yun, ma'am. Yes po, kayo na pong bahala, ma'am.
Pagka na-select na namin yun,
Start lang po, ma'am. Yes. I-click niyo lang yun.
Saan yung start diyan?
Yung dito, ma'am, dito siya.
Ah, 'yan. Ah, oo kasi iba yung ano, yung feature nito.
Yes po, ma'am. Iba yung control panel niya. Yes.
Okey na 'to. Para hindi masyadong malaki.
Oo nga, ito na nga 'yan. Masyado malalaki. Gusto cute-cute lang, eh, cute-cute.
8, ma'am.
Ang cute sana 'to.
Hanggang 6 na, ma'am, na huwag na natin tapusin, ma'am. Masyado ano kasi. Pero yan yung ano, ma'am. Usually pag umikot na siya, ma'am, ito supposedly maingay pa yan dapat. Kasi, ma'am, walang laman. Once na magkalaman kasi, nagkaka-weight, mas, yes po, ma'am.
Mas tahimik na.
Tama po, ma'am. Continue po ito. 3. Yan. Ito yung stepping niya, ma'am.
Paano pa-select nga kunwari, mag-select ka nga kunwari ng ano.
Sige po, ma'am. Yung ganun, ma'am, may lalabas siyang ilaw, ma'am. Doon sa ano.
Mm.
Ito naman po, parang itatapat niya, ma'am, yung light indicator po.
Ah, gano'n.
Ah, okey.
Hindi kasi nakita ko nakailaw lahat, eh, gano'n.
Yes po, ma'am. Yun naman, ma'am. Test mode, ma'am. Minimum nakailaw lahat. Lahat ng function po gumagana. In case po, halimbawa, ma'am, kasi may tinatanggal kasi dito, ma'am. Ito, ma'am, may yung apat, ma'am, na transit bolt. Ito.
Tatanggalin po 'yan?
Yes po, ma'am. May pre-installation, ma'am, siya na included, ma'am. May waiting time lang tayo, ma'am. No, 3 to 5 days po in case, ma'am, ipapa-install niyo. Pero in case, ma'am, gusto niyo siyang gamitin, ma'am, ina-allowed namin po yung kayo na yung mag-i-install. Yun nga lang, ma'am, make sure lang, ma'am, na walang magka-problema kasi possible kasi, ma'am, kayo na lang.
Hindi, hintayin na lang namin. Babalik sila sa bahay gano'n.
Yes, pupunta sila sa bahay niyo po.
Ah, bago namin gamitin.
Yes po.
Para walang problem. Kayo na lang.
Ganda, ma'am.
Hmm.
Parang Christmas light.
<chuckles>
<laughs> Ikat ko lang to, ma'am, no? Cotton, ma'am. Cotton plus. Yung cotton plus, ma'am, meaning yan, ma'am, mas malalambot pa sa cotton ng mga fabric po.
Ah, mas malambot.
Yung mixed fabric naman, ma'am, halo-halong type ng tela, ma'am.
Kung ano-ano, mga
Kung hindi nyo, ma'am, ma-segregate, yes po. Then, quick wash, ma'am, pinakamabilis niyo, ma'am, na paglalaba, 30 minutes. Sa 30 minutes na yun, ma'am, no, kasama na lahat, laba, banlaw, spin dry. Then, allergy care, ito yung sabi ko sa inyo, ma'am, gagamit siya ng steam. Then, kung mga unit, mga pang sports, ma'am, no, active wear naman po yun, yung mga tela, ma'am, na like spandex, ma'am. Kasi bawal sa kanya, ma'am, yung ano, ma'am, yung masyadong malakas kasi masisira, ma'am, no.
Maong. Ah, yung maong, oo, yung pang-gym.
Yes po. Then, may hand roll din tayo, ma'am, good for socks and ano, ma'am, towels, yung mga mabalahibong damit, ma'am.
Mm.
Then, for maninipis, pa, ma'am, baka, ma'am, delicates naman po yun, like underwears po.
Mm.
Then, maintenance niya, ma'am, tub clean po. Yung tub clean na yun, ma'am, yun nga po, sabi ko sa inyo, ma'am, yes, monthly, ma'am.
Monthly namin gagawin?
Then, halimbawa, ma'am, meron kayong hinand wash, yung mahal na mahal nyo na damit, ma'am. So, pwede rin siya, ma'am, na ano, ma'am, gamitin pangbanlaw, ma'am, then spin dry po.
<chuckles> Yung favorite.
Yan lang yung gagawin niyo po, ma'am.
Hmm. So 'pag naka-select na kami ng gusto namin diyan, ipe-play?
Yes po, halimbawa, ma'am, i-start nyo lang, ma'am. Ito, ma'am.
Ipe-play eh, 'no.
Start nyo lang siya, ma'am. Tapos, mag-reading siya, ma'am, kung gaano kadami yung lalaban niya. Siya na po yung magdi-decide.
Ina-assess niya muna.
Yes po, tama, tama, ma'am.
Ang galing 'no?
Ina-assess niya muna, ma'am. Tapos ko lang, ma'am.
May AI kasi siya.
Yes po, ma'am. May, yes po.
Tapos dire-diretso na yun hanggang matapos,
Basta isasampay
Wash, rinse, spin.
sasampay ka na.
Yes po.
na lang.
Sampay niyo na lang po, ma'am.
Hindi naman pala siya complicated.
Hindi siya complicated, ma'am. Pwede rin siya, ma'am, no? Manual na ano, ma'am. Yes, sir. Diba, may hinandwash kayo, may binanlawan kayo, ma'am. Spin dry. Kaya, spin lang siya, ma'am. Pwede rin siya, ma'am, no? Power on nyo lang siya, ma'am. Then, click nyo lang yung spin, ma'am. Yung spin niya, ma'am, may nakalagay, ma'am, 12 minutes, ma'am. Na-adjust siya, ma'am. Depende, ma'am, sa prepared yung time. So, spinner lang po.
Ah, yung 'pag gusto mo i-ano lang, i-dry, oo.
Spin dry lang, ma'am. Halimbawa, gusto nyo matuyo agad, ma'am, yung damit.
Oo, yan lang yung pipindutin.
Yes.
Door.
Pero 'pag ide-deliver yan kuya, hihintayin pa namin yung pag-i-install?
Halimbawa, ma'am, gusto nyo ipa-deliver.
Pwedeng isabay na doon or
Hindi siya, ma'am. Kailangan na nandun muna, ma'am, yung unit, ma'am. Nauna na.
Ah, mauuna talaga yung unit.
Yes po, ma'am. Pero don't worry, ma'am. Yung commitment ko sa inyo, ma'am, na 3 to 5 days, minsan, ma'am, mas maaga doon. Halimbawa, ma'am, walang ginagawa yung technician. Pwede niya kayong mapuntahan within 2 days, 3 days.
Oo, siya yung pupunta sa ano, bago gamitin.
Tatawagan naman kayo, ma'am. Yes po.
Ah, bago gamitin.
Oo, may ilalagay daw, eh, unless kung tayo oo, may aalisin.
May tatanggalin po. Yes. Eto po. Kapag ginamit nyo kasi ito, ma'am, na halimbawa, ma'am, naglaba na kayo, ma'am, no? Nakalagay pa to, maglalakad po yung washing machine. <laughs> Yes po.
Maglalakad, <chuckles> oh, 'di ba? Kaya mas maganda sila na bago natin i-ano.
Vibrate.
So, mauuna muna ito tapos i-schedule.
Yes po. Yung mag-install po. Yes po. Susunod, ma'am, sa bahay niyo. Tatawagan kayo, ma'am, kung kailan po kayo available.
Okey. So, eto na.
Okay na, ma'am. Kailan niyo